Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang kulay royal blue, sumisimbolo ito ng katalinuhan at lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon. Ang kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang maging determinado at makamit ang iyong layunin. Samantala, ang mga numero mong dapat tandaan ay number 6 at number 14, na nagsasaad ng balanse sa buhay at tiwala sa sariling kakayahan. Taurus, ang kulay emerald green ang magdadala sa iyo ng swerte at kasaganaan. Ito ay nagpapahiwatig ng katatagan sa buhay at pag-akit ng positibong enerhiya, lalo na sa larangan ng pinansyal, para sa mas maayos na daloy ng iyong kapalaran. Pagtuunan ng pansin ang number 3 at number 17, na nagsasaad ng tagumpay sa mga pagsisikap na iyong ginagawa. Gemini, ang yellow gold ang kulay na magdadala sa iyo ng kaligayahan at inspirasyon sa buong araw. Ito ay nagpapalakas ng komunikasyon at nagbibigay ng sigla sa iyong isipan upang maging mas malikhain. Bantayan ang number 5 at number 19, na nagpapahiwatig ng mabilis na pag-unlad at bagong oportunidad na darating. Cancer, ang kulay silver white ang magpapagaan sa iyong pakiramdam at magpapalakas ng iyong emosyonal na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Ang liwanag ng kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng linaw ng pag-iisip sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Samantala, ang mga numero mong dapat tandaan ay number 7 at number 22, na sumisimbolo ng proteksyon at pagkakaroon ng tamang direksyon sa buhay. Leo, ang kulay fiery orange ang magdadala ng sigla at tapang sa iyong araw. Ito ay sumasalamin sa iyong likas na pagiging palaban at handang makipagsapalaran sa anumang hamon. Samahan ito ng number 1 at number 10, na kumakatawan sa bagong simula at tagumpay sa mga adhikain. Virgo, ang kulay earth brown ang magbibigay sa iyo ng katatagan at kasiguruhan sa iyong mga desisyon. Ito ay maghahatid ng positibong enerhiya upang maging organisado at epektibo sa iyong gawain. Bigyang pansin ang number 4 at number 16, na nagpapahiwatig ng kasipagan at dedikasyon sa iyong mga plano.
Libra, ang kulay pastel pink ang magpapabalance sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng pagmamahal, pagkakaunawaan, at pagkakasundo sa iyong paligid. Upang mas mapaunlad ang iyong araw, tandaan ang number 2 at number 18, na nagsasaad ng harmonya at kapayapaan sa iyong buhay.
Scorpio, ang kulay deep red ang magbibigay sa iyo ng lakas at determinasyon upang harapin ang anumang hamon na darating. Ito ay nagdadala ng matinding enerhiya upang maipakita mo ang iyong tunay na kakayahan. Ang mga numerong dapat mong isaalang-alang ay number 9 at number 20, na sumisimbolo ng tagumpay sa pamamagitan ng tiyaga at disiplina.
Sagittarius. Ang kulay sky blue ang maghahatid sa iyo ng inspirasyon at kalayaan upang mas maabot ang iyong mga pangarap. Ito ay nagbibigay ng kaliwanagan sa isipan upang makagawa ng tamang desisyon. Pagtuunan ng pansin ang number 8 at number 21, na sumisimbolo ng swerte at magandang pagkakataon sa hinaharap.
Capricorn, ang kulay dark gray ang magbibigay sa iyo ng kakayahang mapanatili ang disiplina at pagiging praktikal sa iyong mga gawain. Ito ay kumakatawan sa iyong matibay na pundasyon sa buhay. Kasabay nito, ang number 11 at number 23 ay magdadala sa iyo ng kasaganaan at matatag na direksyon sa iyong landas.
Aquarius. Ang kulay electric blue ang magpapasigla sa iyong araw. Ito ay nagpapahiwatig ng pagiging malikhain at bukas sa mga bagong ideya. Upang mapalakas ang iyong swerte, pagtuunan ng pansin ang number 12 at number 25, na sumasalamin sa biglaang pagbabago at positibong enerhiya na darating.
Pisces, ang kulay aqua green ang maghahatid sa iyo ng kapanatagan at emosyonal na balanse. Ito ay may dalang enerhiya na makakatulong upang mapanatili ang mabuting ugnayan sa iba. Tandaan ang number 13 at number 27, na nagsasaad ng pag-usbong ng bagong oportunidad at masayang koneksyon sa paligid.